Alam niyo po, tatay, alam niyo po, sobrang nakakatuwa yung story niyo dahil hindi po lahat ng magulang nakakaintindi sa passion ng kanilang anak. Lagi po sinasabi na kailangan mag-aral muna, unahin to. Pero ano po ba yung nakita niyo, na inuna niyo yung talent ni Renejay, talaga naniwala kayo? Ano po nakita niyo doon?
Eh nakita ko talagang magaling naman siya maglaro. Nagdodota yan eh. Sa amin kasi panlaban sila ng Dota, silang dalawa ni Dings.
Ah, si Dings!
Ah, silang dalawa panlaban ng Dota. Pagkatapos ngayon, ah, nakita ko hanggang sa sinusubuan ko pa nga yan, hindi na, kasi hindi nakakakain ng tanghalian.
Si, sinusubuan niyo pa habang naglalaro?
Pinupuntahan ko doon, sinusubuan ko pa. Sinusubuan ko pa. Kaya sabi sa akin ng pinsan niya, Tito, yung ano mo, yung ah, pagkonsinti mo sa anak mo, hindi nagbunga naman eh. Sabi niya sa akin.
Totoo, ang cool, ang cool niyo pala na tatay, sobrang cool niyo.
Oo naman, siyempre. Si, ang mga anak ko, an- an- anim kami, ah, anim yung anak ko. Tatlong babae, tatlong lalaki. Yung babae ko ngayon, ah, teacher na. Yung pangalawa, ah, andyan kasama namin. Then, itong pangatlo, ah, maging manager ng Jollibee. Yung pangalawa, yung pangatlo, ano, ah, web, web developer, yung pangatlo. Ang pangapat, si Cedric, si Dengs, ano siya, ah, computer engineering, graduate. So, si Renejay ngayon, yung pang-apa, pang ano, panlima. Panlima si Renejay, kaya lang, nagpaalam nga siya sa akin na magpapahinto muna siya ng pag-aaral niya. So, sabi ko, sige, kung yan talaga ang gusto mo, susuportahan kita. O, yun ang, yun ang talagang istorya ng ano ni Renejay. Di ba, nag-umpisa nga siya hanggang sa tinawag siya, kay Dogie siya nag-umpisa. Yes, kay Dogie. Si Dogie, pinagpaalam sa akin ni Dogie si Renejay, sinabi, sinabi niya, Tito, ah, papayagan mo ba si Renejay na ano, na dito? Sabi ko kasi nag-aaral yan. Sabi ni Dogie, kung gusto mo pag-aaralin ko, Tito. Sabi ko, hindi ko sagot, eh, hindi ko kaya ka akong pag-aralin ng ano, ng, kasi pinapasok niya doon sa ano eh, sa exclusive schools eh. Eh, two hundred thousand yata yung ano, yung sabi ko, hindi ko kaya. Sabi niya, hindi tito, ako nang bahala dyan. Sabi niya, oh, eh, ano ko na lang. Ako nang bahala sa ano, ah, basta't suportahan mo lang si Renejay. Sabi ko, andyan na sa'yo yan, basta't ingatan mo, kako, kailangan dyan, walang drugs, hindi umiinom yan. Ah, hindi umiinom yan, yan lang ang ayaw na ayaw ko, kako. Sabi ko sa kanya, hindi umiinom, hindi naninigarilyo, at hindi yan ano, hindi yan nagda-drugs. Yan ang ano ko, yan ang ano ko kay Dogie. Sabi ko kay Dogie, hindi tito, walang nagda-drugs dito. Sabi niya, babae lang meron. <laughs> <laughs> Sabi niya, pero, pero hindi naman mahilig sa babae si Renejay. Hindi, hindi.
Ba, hindi po ba?
Hindi.
Pero ang, da- ang dami nagkakagusto kay Renejay, ah. Ang dami.
Eh, eh, may, ano na yan eh, ah, stick to one yan.
Stick to one.
Stick to one yan. Stick to one yan.
Napaka-cool niyo po. Sobrang cool niyo. Sobrang swerte ni Renejay na yung parents niya nakakaintindi sa passion.
Ah, siyempre, kailangan ang, ang, ang magiging, ano, magiging future ng anak mo, ang magiging, ah, success ng anak mo, kailangan suportado ng magulang. Pag hindi sinuportahan ng magulang, walang mangyayari talaga sa ano, sa karir ng anak mo. Kaya, kaya siya, sabi niya, o sige pa, sabi niya ganun, ah, ano na ako, ah, mag-, maglalaro na ako ng M P L.
Sobrang ganda po. Sobrang natutuwa ako. Nakausap ko po kayo ngayon. Sana lahat po ng magulang, parehas yung suporta, parehas yung understanding na binibigay nyo. Dahil kung ganito lahat ng parents, feeling ko po, successful, marami magiging successful na mga kabataan ngayon.
Oo, nakita mo, ano naman, di ba? Ah, obvious ba? Andito kami ngayon sa M P L para suportahan siya.
Oh, palakpakan natin!
Oh, di ba?
Si Tatay Rolando. Anong nakakatuwa? Sabi nyo, one fifty yung sweldo ni Renejay, one hundred pinapang M L niya.
Okay.
Ay, grabe. Alam nyo ba, merong bago ngayon yung Smart G A twenty. Pwede kayong mag-M L doon sa Smart Giga Arena twenty. Ito naman, kasama natin dito ang kanyang Diko, ang kanyang kuya, Dengs. Okay, i-close up natin kasi kamukha ni Renejay. Feeling ko, ayan. Alam mo, ka, sabi nga namin si Renejay, maraming nagkakagusto sa kanya. Sobrang talented, pogi. O, ikaw, kamusta? Kasi ito si Dengs, nag-stream din. Saan ka namin mahanap, Dengs?
Sa Dengs po na page.
Sa yung page na?
Dengs po.
Okay. Anong, anong pinagkaiba nyo ni Renejay? Magkamukha kayo?
Pinagkaiba po namin? Pangalan po.
Pangalan lang. Yun lang. Yun lang yung pinagkaiba yung pangalan. Kwento mo naman sa amin bilang kuya, syempre, yung ating bunso or second sa bunso, nagkukwento yon tungkol sa mga pressure na nangyayari sa M P L, lalo na ngayon, nandito siya sa playoffs. Ano yung mga kwento niya sa'yo? Kinakabahan ba siya? Ano bang nangyayari?
Ay, hindi po siya ano, eh, si Renejay po chill lang po siya, eh. Ah, pero nung sa M P L po, nung time na nag-i-struggle po sila sa N X P, talagang kahit sa mga hindi pro player, sa mga nakakanood lang po, talagang nagtat-, nag-a-ask po siya ng mga strategy, mga idea po. Ah, kumbaga inaambol niya po talaga yung sarili niya sa mga, kahit sa mga amateur, Kumbaga, mas tinitake niya pa yung mga, yung idea ng iba na kahit hindi naman, di ba kasi syempre po, pro player siya, dapat siya yung nagbibigay ng idea. Pero si Renejay po, nagtatanong po yan eh. Kasi ako rin po, mahilig po ako magbasa sa M L eh. Nung nagdodota po kasi kami, every item po, every skills, dapat binabasa mo para ma-execute mo ng maayos. So minsan po, nagtatanong po siya sa akin, ganun. Kaya nung nag-i-start pa lang po yan, na sobrang talagang binibigay niya po yung best niya eh. Talagang alas kwatro ng madaling araw po yan, ano, ma-, matutulog, tas may pasok po siya ng alas siyete. Nasa TikTok niya po yun eh, yung picture niya na, ano, na yung bata pa lang po siya, tas yung ngayon na nakaupo na po siya dyan. Talagang yung pinagdaanan niya po, kitang-kita po namin.
Oo, nakaka nakakatuwa talaga. O, kwento mo, ano yung mga businesses na mga ginawa ni Renejay? Nagtayo kayo ng restaurant noon, nagkaroon kayo ng t-shirt business, tapos nagkaroon siya ng music, right? Ano yung pinaka-proud ka? Sa lahat ng achievements ni Renejay, ano doon?
Actually po, lahat po proud naman po ako sa kanya kasi kaya niya naman pong i-handle yung mga ganong bagay. Lalo na po yung sa pagkanta niya po. Kasi kumbaga shine niya po yun eh. Papakita niya po yung sarili niya dun. Pero nung time po na kumakanta siya, hindi niya po kami iniwan eh. Talagang sinama niya po kami sa music video niya. Talagang yung ginagawa niya po is as a family po, hindi po para pang sarili lang.
Nakakatuwa ang storya nyo. Actually, gusto ko talagang i-interviewin pa kayo ng mas matagal. Sobrang nakakataba ng puso na makita natin yung ibang side ng ating players tulad ni Renejay. So keep on supporting him, lalo na sa laban na to. And the game is about to start.